Good afternoon, kabayan. Kami may pupuntahan. Ito si Lonibet. Bago yung kapatid ni Lonibet na si Losi. Kami pupunta sa Abu Dhabi Mall. Dito kami sa may plaza, sa may Electra. Yung si Lonibet, maglo-load ng bus card. Dalawa yung loadan ng bus card dito. Tindi ng init ngayon dito. Mag-aalas tres ng hapon. Nandun po yung dalawa sa loadan ng bus card. Yan po kabayan yung bagong bus dito. Ang haba.
Ito, kay makakaon ko kasi pakaon na ko, do ka puro.
Dito kami sa gitna. Ito po yung Abu Dhabi Mall. Itong napakalaki nito. Napakataas. Ito po yung dalawa.
Sabi sa akin nung ano,
Kabayan, kami naglalakad na pauwi. Kasama ko si Lonibet Vlog na lang. Kasi yung kapatid niya ay meron pa siyang part-time. Po si Lonibet Vlog. Hanggang dito na lang po kabayan. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat.